Hi guys! For today's mini vlog ay samahan nyo nga po pala ako ulit sa aking mga time-lapse and fast-forward videos para sa araw na ito. Tayong mga Pilipino ay nakaugalian ng maghanda sa kahit na anumang okasyon. Mapapiesta man yan, birthdays, Pasko o kahit ano pa mang okasyon, ay lagi natin yung inahandaan, may pera man o wala. Basta may mapagsasaluhan ng ating buong pamilya. At dahil nga ho 2 months na ang aking baby, kaya naman for today's video ako po ay magluluto ng spaghetti para i-celebrate ang kanyang ikadalawang buwan. Maaga nga po pala akong lumabas ng bahay para bilhin ang aking mga kailangan. Ang una ko nga po palang pinuntahan ay ang Sweet Journey para po bumili ng cake. Noon po kasing isang buwan ng aking baby ay dito din po pala ako bumili. Ang masasabi ko nga po ay totoo naman pong napaka-highly recommended ng kanilang product dahil hindi lang po ito basta masarap. Dahil para po sa akin, hindi lang po basta quality ng product ang hinahanap ko. Hinahanap ko nga din po yung quality ng serbisyo na binibigay ng kanilang staff. At dito nga po sa branch ng Sweet Journey na ito ay dito ko nga po natagpuan na napakaayos po ng serbisyo ng kanilang staff. Kahit nga po sa packaging ay napakaayos na ayos po. Kaya ito po talaga ay napaka-highly recommended po. Fast forward at pagkatapos ko pong bumili ng cake, ako po ay dumaan din sa may manukan para po mag-order ng fried chicken. At pagkatapos po, bumili po ako ng palamig dahil ako po ay nauuhaw. And fast forward nga po, ako po ay nandito na sa palengke para po bumili ng aking mga kailangan. Ang akin nga lamang pong binili ay 1 kilong spaghetti. Sa tingin ko po ito po ay sasapat na. At dahil nga po wala po akong mabilhan ng giniling, kaya naman po corned beef na lamang po ang aking ilalahok. And fast forward, habang ako po ay namimili ay nakita ko po itong aking kumare na saksakan sa ganda. Ang sabi ko nga po sa kanya ay kunan naman niya ako ng video. So pagkatapos ko pong mamili ay pumunta na po agad ako din sa may counter para po magbayad na. At nang sa ganun ay makauwi na po agad. Fast forward at sa mga oras pong yan ako ay nakauwi na at nakapasok na sa loob. Pero ako po ay lumabas at pumasok po ulit para ang dating po talaga sa video ay kunyari bagong dating po talaga. At nang ako nga po ay makapasok na ay agad ko naman pong inihanda ang aking mga kailangan sa pagluluto. Ang una ko nga po palang ginawa ay ginayat ko po muna ang sibuyas. Ginayat ko po yan ng may sapat na laki at liit. At pagkatapos po ay pinagpipitpit ko na po itong bawang.
At pagkatapos naman po ay sinunod ko na pong gayatin itong mga hotdog. Hindi ko na nga po ginandahan ng pagkakagayat dahil hindi naman po kagandahan ng mga kakain. Joke lang. Fast forward, pagkatapos ko nga po maggayat ay ako nga po ay nagbuhay na ng apoy at nagsalang ng kawali at tubig para magpakulo na. At pagkatapos nga po nung ito nga po ay kumulo na ay isinalang ko na po itong spag noodles. At nang ito nga po ay kumulo na, ito lamang po ay hinalo ko ng dahan-dahan. Nang sa ganun po ay hindi po siya gaanong malabog. Kung tutuusin nga po ay first time ko lamang magluto ng spaghetti, kaya naman po hindi ko maiwasan ng magtanong kay mama. Ito nga ay first time kong ginawa para sa aking anak. At pagkatapos ko pong magluto ng spag noodles, ako naman po ay nag-prepare na para naman po mailuto ko na ang sauce. Ang una ko nga pong ginawa ay iginisa ko po muna itong sibuyas at bawang. At pagkatapos nga po, <sighs> wait lang, nahika ako. So, ayun na, hasa na nga tayo. Okay, wait lang. Ayun nga po, iginisa ko na nga rin po yung hotdog tapos isinunod ko po yung corned beef. Hinalo-halo ko lamang po sila hanggang sa sila ay magsanib puwersa. Ay, pasensya na po, medyo nahika ako. At pagkatapos nga po ay inilagay ko na nga po itong mga pampalasang sangkap gaya po ng Magic Sarap, paminta at konti pong asin. Tapos po ay hinalo-halo ko lamang po ulit hanggang sa sila ay magsanib puwersa. At pagkatapos nga po ay inilagay ko na po yung spag sauce tapos nilagyan ko din po ng ketchup. Hinalo-halo ko lang po yan ng kaunti. At nang kumulo na nga po ay inilagay ko na nga po itong kondensada para naman po may konting <laughs> konting tamis at pampabalanse ng lasa. Sorry. At pagkatapos nga po ay nilagyan ko nga rin ho ito ng niyadyad na cheese. Time-lapse and fast forward, pagkalipas po ng 10 taon ay naluto na rin po sa wakas. At nang maluto na nga po, ako nga po ay naghain na. Syempre po, sa ganito pong klaseng okasyon ay hindi po mawawala ang picture-picture. Kanina nga lamang po ay tinitingnan ko nga po yung mga picture na kuha naming mag-ama. Ang sabi ko nga lamang po ay parang kailan lamang pangarap ko pong magkaanak. Pero nakakatuwa lamang po dahil ito na po ako ngayon. Meron na po akong 2 buwan na anak. Ako nga lamang po talaga ay natutuwa dahil hindi ko po akalain na maski papaano po pala ay kaya ko naman po palang ibigay ang pangangailangan ng aking anak. Bilang tatay, wala naman akong ibang hinahangad para sa aking anak kundi ang mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Hinihiling ko din na sana mo lumaki siyang mabuting tao at may takot sa Diyos. Bali yun nga po palang ibang pagkain dyan ay akin lamang pong in-order, gaya po ng fried chicken saka po pizza. Hindi na nga po pala ako nakapagpakana pa dahil tanghali na rin naman po ako nagising.
Fast forward, pagkalipas nga po ng 10 taon ay nagdatingan na nga rin po ang mga na-expect kong bisita. Wala na naman po akong ibang bisita kundi po ang mga magagandang babaeng ito. Ang sabi ko nga ay bakit naman ngayon lamang dumating ay kanina pa naman ako nag-iintay. Pati nga po pala sila ay ako nga po pala ay nagpipictorial. Ay nakakatuwa nga lamang po ang mga bisitang ito dahil sila po ay feel at home na. Pagkapasok na pagkapasok po nila sa aking pinto ay sila po agad ay kumain na agad. Ay nakakatuwa nga lamang po bagay ganito ang iyong mga bisita ay hindi mo na kailangan pang intindihin pa dahil kusa na po silang mag-iintindi para sa kanila. At habang kumakain nga po sila ay ayaw po nilang maniwala na ako ang nagluto ng spaghetti. Hindi po sila makapaniwala dahil parang masyado daw masarap. At nung naniwala nga po sila na ako nga ang nagluto ay for the first time ay ako nga pala ay kanilang napuri. Sa wakas may nasabi rin silang maganda. <laughs> At yun lamang po muna. Salamat po sa panonood. Thank you. God bless.